Ay, naku.
Joke! Hi mga Zay, mga Zong! It's me, Indzai Nene! And for today's video, mga Zay, mga Zong, kagagaling lang namin nag-strawberry picking. So ngayon, nagutom kami doon kasi for strawberry yung nilamon namin. Kaya ngayon, it's time for us to eat! At ito yung kakainin namin!
Tanawa na.
Ayan na, oh, ayan.
Mag-dinner mi, mag-dinner among sudan.
So ipapakita natin kung sino ang kasama natin. Yan.
Scramble egg.
Ito kami pa rin.
Isda nga bulinaw.
Kami pa rin ang
Kami pa rin ang ano, ayan.
Nokos, bulag nokos.
So, ayan na siya, oh. Egg. Wow! Egg. Ayan na yung tuyo.
Indzai Nene.
Ay, tuyo. Ayan pala yung tuyo. Ito, dilis. Suka, sausawan.
Ken, come here.
Kaya ayan.
Di kami taon sa among balay nga wa na gyud tawo ya so
Come here.
Kain-kain lang tayo mga guys, ha?
pobre man in taon ni mga
Kain-kain.
Sorry, Ken.
Ganyan lang siya.
naatay ko ani ha nay pero litro pod lagi to.
Ayan, mainit na mainit na mainit yung kanin. Kanin na mainit.
Okay rin na, oy. Kaya
Mukhang mainit din.
Oo, ang sarap.
Mainit ang pagmumukha.
Ah, hi.
Ganda. Ang saya. O, diba?
Sarap. Yan na, lami siya, lami kaayo.
Ayan. Lami kaayo ang suka mga zay, mga zong na Datu Puti. Ang suka lay puti og dato kami ani pobreng lagom.
Di, oh.
Ayan, kain, kain. Ah, sis, grabe. Ay, pinangga kay nanay ang ganyan.
Sige na, oy.
Kain ka na dyan, nay. Kain ka na.
Oh, kain-kain lang, nay.
Ayan, sige. Diba?
Ayan guys, galing kami sa...
Mga zay, mga zong, kain tayo.
Kami pa rin.
Magkakamay tayo.
Ay, gusto ko ay. Itago na nako diha be.
Oh no!
Wala naman tayo mga buang ani, ay ambot na lang.
Ayan. O, diba? Meron tayong tuyo dito. Huwag na tayong mag-arte-arte pa. Kamay-kamay na. Tapos patong natin yung pan.
Kanang ug naa tay mga uyab ani no, magkuan man gyud, magbulag man gyud ba kay
Ano?
nara job. Aw, dira na, wa na haptan na.
Magkatawa.
Lamian nila no kay silingan dai na sila.
Diba?
Ano, dili ako, suka.
Patong tiyan. Kain, kain.
Dito na nako. Ay, kalami sa pure Filipino food.
Mulang.
Grabe.
Kasi!
Way makalupig.
Ang panawag atong bata nga. Man itong taon.
Mga strawberry ba? Hindi na sila kaya. Wa pa kay acid. Kita pag umukog aslom. Pwede naman nagutom dayon.
Lahi naman ang kuan pod kanang nabusog ta sa strawberry, lami ra man gyud ang tinuod nga pagkaon oy.
Yan si Nanay. Si Jovi, friends. Ayan. Oh, ang ganda ng smile ni Nanay.
Ganito lang. Ayan kami pala.
Kamay, kamay.
Makita na ni kuan. Matingala siya ni share naton sa may pareho ra man sa nang videohan ng pag-share.
Mo jud.
Dito kami ngayon sa bahay ni ano, Rosel Bolhog. Ah, Rosel Taylor. <laughs> Rosel Taylor pala.
Pare, ay magsaba mingon na sa tik tik siguro na yung mata Rosel Bulhog man daw. <laughs>
Rosel Taylor.
Taylor din mga apelyido sir.
Ha? Tik.
Yan ba na?
Taylor.
Taylor.
Tailoring. <laughs> Man. Ano lang. Antay ka dyan.
Daghan ba ni mga bubot eh.
Sa ama ni mo ron. Nga. Lami kay mga zay mga zong. Eh. Grabe.
Ay. Mga yun ni mo. Ingon ni rin taga Facebook.
Awa no? Sa bayag kinamot kinamot.
Asa naman sa ano?
Wow! Kamot kamot sa gamay kamot.
May.
Ah. Dala sir.
Mingon na sila na ino nga. Asa naman si Rosel nahilom lagi.
Tiga.
Gutom gyud tan-awang nahabilin.
So guys, natapos na kaming kumain. Ayan, tingnan nyo.
Ito nahawan oh.
Nahawan, nahawan. Naubos, naubos.
Paggutom yun mo guys, tanawa hawan.
Naubos, naubos dahil sa kakapik ng strawberry. Nagutom kami kaya.
Na daot ang among diet.
Ayan na. So kaya ayan nga guys. Oh, ay, ang kamay ko.
Ayan, wala na guys. Tingnan mo naman.
Tingnan mo guys, sinaw.
Yan na lang mga leftover namin.
Tapos na kaya magkita-kita tayo next time sa amin na namang kain-kain.
Sinaw guys, sinaw. Tanawa guys.
Kaya ayan guys, huwag niyong kalimutan
Busog na kami.
Pasensya na guys yung misa guys, walang room.
ako i-subscribe ha. Indzai Nene!
<laughs> Kasantayan na lang man ni Kasantayan.
Thank you guys.